Yung pondo without the knowledge of the congresswoman or the congressman. Tama po ba, uh, Engineer Brice? Yung sinasabing may sagasa.
Opo, opo, Your Honor.
Okay. Tapos iba pa rin yung parking, di ba? Na pinapark yung uh, budget.
Opo, Your Honor.
Thank you.
Your Honor, ang intindi ko, pwede niya i-confirm, yung parking, um, kinausap muna, nakiraan. Kaya tinatawag na parking, nakiraan doon sa district congressman. Yung sagasa, kumbaga sa ano, hit and run yun. Ibig sabihin, walang... Hindi, magug ma- eh, Tito Sen, um, uh, sorry, S P, makikita na lang po niya yan doon sa G A A. Kasi magugulat siya, paglabas ng G A A, biglang lumobo yung yung distrito niya. Ganun ang mangyayari doon. Yun yung tinatawag na sagasa.
Mister Chair, w- walang paalam. So malalaman niya na lang pag nandun na sa G A A na nadag- nadagdagan.
Opo.
So hindi niya pwedeng angkinin ng district congressman yon or congresswoman. Dahil may may-ari nun.
Hindi. Hindi. Sa tingin ko, sa tingin ko, kung hin, kung hindi yan substandard, kung hindi sumabog to na may substandard, may may um, uh, ghost, syempre for political purposes, aangkinin niya yon na siya nagpagawa. For political purposes lang, for political mileage, sabihin niya sa mga kababayan niya, ako yung nagpagawa nito. Pero ngayon, lumabas yung mga ganyan, nung tinanong ko sila, kasi tinanong ko yan eh. Siyempre tinanong ko sa kanila para lang sigurado ko na hindi nila request kasi baka request nila. Tinanong ko, sinabi ko, um, request niyo ba to? Sabi nila hindi. So yun, so nung, nung prinisenta ko to kay Presidente, galit na galit talaga siya. Kasi paano daw nangyari yan?
Mister Chairman, just very quickly, Mister Chairman, dun sa dulo no, no, fifty million Zaldy Co, uh, construction of building Nika Compound, Viluna Road, Barangay Pinyahan.
Yes.
Fourth uh-huh. District yan, distrito ko yan eh, sa Quezon City.
Mm-hmm.
District four yan. So yan, sinasabi ninyo, posibleng hindi alam nung congressman dahil i- sinagasa.
Yes, posible, pero hindi ko na natanong yan, um, Sen Kiko, kasi ang tinanong ko lang yung sobrang lalaki. Di ba yung three billion, three billion, three billion? So my conclusion was, kung yung malalaki hindi pinaalam, I just concluded na posible rin. Kaya ito pong mga to, itong thirteen point eight na to, tsaka yung two billion sa Ako Bicol, tsaka two billion sa, sa B H W, ang ginawa po niyan, hindi na talaga pinarelease totally. Pinahold na po yan totally at hindi na pinarelease. Kasi nga, nung nakita namin yung presentation na ganyan, ganun yung lumabas.
Okay. So, itong ganito kalaki, ba- ba- balik ho ninyo ulit yung kuan, thirteen billion. Normal po ba ito or have you seen this before? I mean, ilang taon na kayo sa Congress? <laughs> Nakailang balik na ho kayo. Normal po ba ito, thirteen billion na care of ang proponent isang congressman lang?
Hindi po, yan na po yung pinakamalaking Nakita ko. Tsaka yung nakakapagtaka dyan, kung babalik tayo doon sa, sa Occidental Mindoro tsaka Oriental Mindoro, ngayon lang ako nakita ng G A A na twenty billion. Kasi yung, yung dalawang sin, linagyan niya yan ng three point two tsaka yung isang three something, twenty bi-, nagsimula ang N E P nila one point five yung isa, yung isa two point five, meron yata. one point five yung isa, two point five yung isa, tapos nung, okay, yung, uh, yung Occidental Mindoro D E O nagsimula two billion five hundred thirty mil-, five hundred thirty million ang N E P. Paglalabas sa G A A, twenty billion nine hundred ninety-nine million. Okay, um, tapos yung isa, Oriental Mindoro D E O, one billion five hundred eight million five hundred eighty-three, ang G A A niya, twenty billion seven hundred ninety-five four two nine. Kahit yung ten billion, ko, halos wala niyan eh. So kung makakita kayo ng twenty, ito pinakita rin ko pala kay, kay Presidente to, sabi ko nakakagulat. So talagang, ano eh, nakakagulat itong area na to, paano lumobo ng, ng ganito.
Chair, isang tanong lang po. Yes. Interjection, sir. Kahapon, uh, ay nung isang hearing, uh, Kong Toby, nakita namin kung paano lumolobo kasi. Yung una, yung ceiling ng S A N E P, uh, apat na beses dadagdagan eh. Una, yung allocable na tinatawag, three hundred billion yun eh. Pagkatapos merong leadership, parang one hundred billion. Ito po ikinonfirm ni Secretary Bonoan at saka si Usec Cathy. Pagkatapos, andun yung U A. Ito yung unprogrammed appropriation. At yung pinakamalaki, yung pang-apat, ito yung difference nung sinasabi mo na difference between the N E P and the G A A, ito yung F L R. Another four hundred something billion. Nung itotal ko, one trillion, yun po yung taba. Ito po yung excess pot ng ating budget. Salamat po, Mister Chair.
But Mister Chair, ang nakuha ko lang kasi yung, kaya ko lang naman nagawa to because inutusan ako na kunin yung insertions. In the previous year, hindi ko makukuha to kasi wala namang utos sa akin na kunin eh. Ito, napilitan lang silang ibigay yung twenty twenty-five. Kaya nakuha ko yan. Kaya napag-aralan ko mabuti, Your Honor.
Mister Chair,
Senator De La Rosa, with the permission of Senator Tulfo.
very quick lang kay Congressman uh, Tiangco. Sir, itong list na pinakita mo, ito'y program Program appropriations.
Yes po. Program po yan.
Hindi ito galing sa program, ha? Program talaga.
Hindi po yan galing sa U A.
Nakalagay sa G A A.
Nakalagay po yan sa G A A. Yan po yung mismong mga description, yan po yung mismong amount na nakalagay sa G A A. Ang pina-fill up ko lang doon sa Congress is kung sino yung proponent. So mismong galing po sa G A A yan. Pero hindi po na-release dahil nga nung nakitang ganyan, pina-hold kaagad yan.
Okay. Thank you, thank you, Mister Chair. Thank you, thank you.
Thank you, Mister Chair. Um, I have a uh, one quick question lang po. Babalikan ko lang po si Sir Orly uh, Guteza. Uh, Sir Orly, nabanggit po ninyo kanina, naka-ilang deliver po kayo kay uh, Speaker, uh, bahay ni Speaker Romualdez from uh, Zaldy Co?
Ah, Your Honor, tulad ng sinabi ko po kanina, is three times po.
Three times po kayo nag-deliver. Ilan pong maleta po yun?
Yung una po, ah, nung una is thirty-five.
thirty-five na maleta.
Opo.
Pupunta kay Speaker.
Opo, Your Honor.
Okay. Pangalawa,
Yung pangalawa is, ah, na, ang pangalawa, di ko gaano siyang ma-recollect kasi parang nasa twelve or thirteen.
kayo yung escort. Escort nitong okay.
Opo, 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 Your Honor.
Pangatlo po,
Ang pangatlo nasa fifteen, mga ganun po.
okay. So, puro sasakyan po ni Cong Zaldy ang ginamit ninyo.
Opo, yung mga ginagamit yo, yung ano, yung sasakyan ni Cong Zaldy.
Ano yung sasakyan po yun? Yung backup niya?
Yung isa, yung, ah, ah, ano ba ito? Yung light high is na kulay white na bullet drop.
O,
Tapos uh, may ginagamit kami na red plate dati na yung,
dahil yung kinakargahan ho ninyo. Kasi kailangan natin ma-establish ito para kasi mamaya eh, pag inimbita ho natin para tumugma-tugma.
opo, yun po yung mga ginagamit. Tapos yung ah, G M C yata yun or Suburban na malalaki.
Yung thirty-seven po, nagkasya po doon sa Light Ace at saka Suburban. thirty-seven na
Ah, bali tatlong sasakyan po yun, Your Honor.
tatlong sasakyan po, nagkasya doon.
Opo. Nagkasya po.
Lahat, okay. So, three, ilang buwan po yun? Kung matatandaan niyo, three, three times a week, ilang buwan po? Seven?
Yung tatlong deliver ko po is uh, sa period lang po siya ng ano, December po siya eh.
So, December, tatlong beses ka nag-deliver sa bahay ni...
Eh, hindi lang po kasi pag hindi na po ako duty sa basura, uh, may mga ibang tropa kami na nakadetail, sila rin na nagde-deliver.
Oh, okay. Wala ko kayong idea kung magkano lahat yun. Wala po kayong idea.
Uh, yung
O may idea kayo kung magkano yung bit-bit ninyo, i-deliver niyo po doon sa bahay ni Speaker.
yung sa thirty-five, uh, yun nga ho, na may nakalagay po na, may nakalagay doon sa post-it doon sa bawat uh, malita, which is nakalagay po sa kanya is forty-eight.
Okay. Mm-hmm.
Ang taas po nun is malaki, yung mga Rimowa na, ba, na malita na malalaki.
Maleta. forty-eight million ang isa.
Eh, siguro po, yun ang ano niya eh.
Parang napaka, Big, big time pala.
Kasi ang bigat, ang bigat po niyan,
Boss,
Go, go ahead.
paki, paki-describe mo nga, gaano kalaki, anong, anong, bag- describe mo kung nakatayo yung bagahe, ayun.
pag, pag, pag tumayo po ako, yung, yung isang malaking big na maleta is kasing ganito ang sukat eh.
Ah, yung pinakamalaki.
Opo. Tapos pag binuhat ko po yan, ang bigat yan is almost parang isang sakong bigas sa fifty kilos eh.
Yung bigat.
Opo.
So binubuhat po ninyo, dito na transfer po ninyo sa bahay.
O itatransfer sa other sasakyan po pag ano.
Okay, so tat- dalawa, tatlong sasakyan. Ganun po lagi.
Yung mga sumunod po.
seventeen, eighteen po na mga maleta. Three times a week.
Yes, yes sir. Yun, yung, yun po yung actual na na dutyhan ko during the time.
Pero yung iba, meron pang iba. Base doon po sa inyong uh, group chat, may mga deliveries po kung wala po kayo.
Yes, your, yes, your Honor. Your Honor.
Okay. Uh, Mister Chair, I will have one last question. Uh, may pina- nagpadala po sa akin dito ng...
Hindi lang po, natatawa kasi si Missus Discaya, kabisado rin nila yung mga sizes. Ano po masasabi ninyo? Hindi, comment lang kasi sanay din kayo humawak ng malaking pera eh.
Sige po.
Ah, kadalasan po, sa isang million po na tagwa one thousand pesos, ang bigat po nun ay one kilo.
Oh, so tama nga.
Rin nung uh, mananabong na dati namin kasama rito. One kilo, isang uh, milyon.
Isang milyon, so fifty kilos nga. fifty. Okay, but, but before before I end my, my questioning uh, to, to uh, Mister Uh, Orly, uh, okay. All right. Ito po, ang tanong ko lamang. Sir, sabi niyo kanina, si Zaldy Co lang po naging V I P ninyo? Wala po kayong pinagbantayan from Coca-Cola? Ganito po kay Zaldy Co?
Yes, Your Honor.
Okay. Kasi po, pinadalan po ako dito ng, sa Malacanang po ito. Eh mukhang ang background po dito sa inyo pong uh, biodata, meron po ditong background, work experience. Kayo po ito eh. Uh, uh, Master Sergeant Orly Guteza, tama po, Philippine Navy, retired.
Yes, Your Honor.
Experience nyo po, enlisted person, Philippine Marine Corps, V I P Security, B O C, V I P Security, O B P, V I P Security, Presidential Communication Operation Office, V I P Security, Bureau of Correction.
During my active duty in military service, sir.
Ah, okay. Akala ko po parang galing sa Coca-Cola. So, okay. Wala na po. Uh, that's all, Mister Chair. That's all my questions. Thank you.
Thank you, Senator uh, Tulfo. Senator J V Ejercito.
Mister Chair, uh, considering that si si Congressman Tiangco requested that uh, he, uh, meron pa siyang prior commitment at four, pero ano naman, lagi naman kasi magkausap na ito, siguro yung clarification na lang kung ilan yung total na F L R na na-hold na that is uh, um, attributed kay Zaldy. Zaldy Co, kung ilan yung total.
Ayun. Yung, yung, Your Honor, yung total na na-hold, na attributed kay Congressman Zaldy Co is yung thirteen point eight, yung two billion na um, Ako Bicol, tsaka yung two billion po na B H W. So that's about um, thirteen, four, seventeen plus. seventeen plus billion po. O halos eighteen, Your Honor.
Pero yung, I understand, yun na lang yung nahabol eh, no? Ah, hindi na nakita yung iba. Ang estimate yata is, correct me if I'm wrong, parang sixty billion dapat yung hinahanap total.
Hindi, pero hindi ko masabi, Your Honor, kung nahandoon yun sa sa BICAM kasi wala, yan lang yung nakita ko na, na attributed to Congressman Zaldy Co doon sa BICAM ng House of Representatives. Kasi ang hawak ko lang na file is yung sa House of Representatives, Your Honor.
Siguro last na kasi ano, I will just wait for also si Usec Bernardo because yung iba pong inaano natin system. Yung, sa- yung nagalit si Presidente, aside from yung pong priority programs niya, yung mga dams na, na the, that was transferred or lodged in the unpro- unprogrammed appropriations, no? Um, tama ba yung foreign assisted projects kasama rin, no? Uh, ayan, naalala ko to dahil ako yung nag-defend ng D O T R na na pinalipat nila from for, from uh, priority appropriations, pinalagay po sa foreign, yung foreign assisted sa unprogrammed funds. Ta- At isa ito sa ikinagalit ng ating Pangulo dahil alam ko po yung JICA ay ah, lumapit sa kanya at ah, ito po ay ah, it was brought to his attention.
Yes, tama po yun, Your Honor. Pati yung foreign assisted um, uh, local counterpart ng foreign assisted projects, ibig sabihin yun po yung commitment ng ating bansa doon sa foreign assisted projects, limini, linipat po from the programmed appropriations doon sa G A A at linagay po sa unprogrammed appropriations. So dalawa po yung ikinagalit niya, yung foreign assisted tsaka yung flagship na nawala po, Your Honor.
So ibig sabihin ay si R S P.
Mister Chairman, s- s- sinasabi ni Congressman Toby, nilipat. Sino gumawa niya?
Ang pagkaintindi ko po, ang pagkaintindi ko po is yung sa Committee on Appropriations. Kasi nung, pa- nung pinag-usapan niya nung una, nasa amin pa yung budget eh. Nung una na pag, yung sinasabi po ni ni Senator J V na um, nagreklamo yung JICA, hindi pa po nagba-BICAM nun. So nasa House pa yung budget nun. So ang understanding ko, um, ang inireklamo is yung House version. Yun po yung understanding ko. Kasi alam ko nun, um, uh, wala pa, hindi pa tapos yung Senate doon sa um, Senate version ng uh, General Appropriations Act.
Siguro last point na lang, ah, uh, ako.
Senator J V, bago ko mag-last point, isa lang kasi nagmamadali rin si Rep Toby.
Ah,
Ah, talaga pong magagalit ang Pangulo natin, uh, Cong Toby, kasi hindi lamang siya foreign assistant.